Sa mga hindi pa nakakadinig, ang people power nahandyan na sa pintuan ng Malacañang. Darating na yan.
Napipintong people power hindi na umano maiiwasan pa ayon sa dating Department of National Defense Chief Norberto Gonzalez. Diretsahan pa nitong sinabi na nasa pinto na mismo ng Malacañang ang kinatatakutan ng pamilya Marcos, ang puwersa ng taong bayan na posibleng magpabagsak kanya gaya na lamang ng nangyari sa kanyang ama noon na si Ferdinand Marcos Senior Dapat rin anyang paghandaan ang panibagong pamahalaan oras na magtagumpay ang people power at paniguradong si Vice President Sara Duterte na ang bagong lider ng ating bansa.
Ako ay natutuwa at nais kong ibalita sa mga hindi pa nakakadinig, ang people power nahandyan na sa pintuan ng Malacañang. Darating na yan. Ngayon, ingatan natin. Samantalahin natin na kung magkakaroon tayo ng people power, magkakaroon ng tunay na pagbabago, ay ayusin natin. Paghandaan natin. Huwag yung, ang pinaghahandaan lang natin ay marami tayo sa kalsada. Dapat may mga nag-iisip na, ay kung manalo tayo, paano? Anong klaseng electoral system ang nararapat natin gawin? Ano-ano mga new policies para sa darating at susunod na gobyerno ang ating pinag-iisipan? Dapat may grupo na na nagpaplano niyan. Dalawang bagay ang dapat nating iniintindi. Yung paano maging matagumpay ang people power at kung paano natin isasaayos ang bulok na sistema ng ating pamahalaan.
Bilang dating National uh, Security Advisor at uh, Defense Secretary, meron bang banta, uh, national security concern ang uh, kagaya nitong talamak na korupsyon nangyayari ngayon?
Abay, napakalaki ng... Uh, uh, eh, dapat nga pag-aralan lang mabuti kasi alam mo, gumagawa tayo ng mga pag-aaral para masabi natin na particular issue o a particular concern ay national security threat. Eh itong corruption, hindi lang tinatamaan ito yung pang-araw-araw na buhay ng ating mga kababayan, no? It's already, impe- pan, pumapasok na yan sa mga tinatawag nating national security threat. Kasi kung titignan mo yung distribution ng budget natin, kung minsan eh, mas malaki yung budget ng mga walang kwentang agency, i-compare mo sa, kunyari, sa ating intelligence community, sa ating pagpapamodernize ng ating armed forces. O, tignan mo ang, ang, uh, ang mga budget. Uh, dapat ini-examine natin yan. Bakit, bakit nakakalabang pa yung mga walang kwentang uh, ahensya doon sa mga talagang mga ahensya na nagbabantay ng ating seguridad?
Opo, at uh, kumbaga ang, ang puna pa nga ng ilang mga kritiko, masyado tayong matapang laban sa China, pero yung um, sa military natin, laging nababawasan yung para sa modernization. Itong recent lamang uh, uh, na pagdinig sa Defense Department, eh meron na naman na senador ang nagsasabi na siya'y nadismayado dahil bumababa na naman yung para sa modernization. Uh, nakita niya na kung itong nalustay na pera or napunta lang sa, sa korupsyon na pera, na modernize na sana yung ating uh, military na pwedeng kumbaga pangpalaman doon sa tapang natin, <laughs> lalo na doon sa kahandaan natin kung sakaling magkaroon ng sumiklab, uh, lalo na sa sigulot dyan sa bahagi ng uh, West Philippine Sea.
Eh talaga naman. Kaya nga dapat uh, pag-isip-isipan na natin. No? Kasi hindi higpitan natin eh yung pagtungo ng budget doon sa mga dapat puntahan. No? Lalo na sa matters of national security. Kaya nga nasabi ko earlier, mukhang mas malaki pa yung budget doon para lang maproteksyonan na manatili sa poder ang ilang mga uh, leader ng ating bansa, ay mas binabawasan yung mga essentials, no? Katulad ng modernization of our armed forces. No? Sa kasalukuyan, kung titignan mo, sa buong daigdig, ha, yung mga, mga bansa na hindi, hindi basta-basta pumapayag sa giyera, committed sa peace. And yet, they are increasing their budget for their armed forces in a very dramatic manner. Ang taas ngayon ng kanilang mga budget allocated for uh, the armed, yung kanilang sariling pagtatanggol ng kanilang sovereignty. Dito sa atin, medyo palagay ko, bagaman may mga magaganda ng indication, kinukuripot pa rin hanggang ngayon.
Opo, uh, sa ganitong mga panahon, uh, nabubulgar yung uh, uh, korupsyon, yung sistematikong pamamaraan, paano uh, manakaw ang uh, pera ng bayan, uh, grabing parang sindikato no kung may tuturing eh. Kasi doon pala sa pera na inilaan para sa certain uh, uh, project, marami na pala, nadidivide na pala sa lahat para walang uh, magsalita, no?
Mm-hmm.
Kumbaga, naging sistematiko, naging sindikato na yung uh, dating. Heto pat sinabayan pa tayo ng mga kalamidad, no? Mga natural calamities na nagiging hamon.
Mm-hmm.
So, uh, anong na- nakikita nyo pong lesson na dapat malaman ng mga botante, ng mga Pilipino sa mga ganitong sitwasyon? Parang na-expose yung mga leader natin kung nandun ba yung kanilang kakayanan, uh, like kagaya dito sa problema sa korupsyon, problema sa kriminalidad, kasi marami na naman tayong na nakikitang broad daylight na naman na uh, krimen dito sa pag-handle ng uh, uh, yung tawag nito, pag-handle dito sa epekto ng kalamidad po, Secretary.
Alam mo, ang masaklap dyan, dito sa biglang nangyari na na-expose na kayo mga inilahad mo na sistema ng korupsyon sa Pilipinas, mulat na mulat ang taong bayan. Ramdam na ramdam nila, alam nila yan. Kung magbobotohan, sa tingin ko ang mga kababayan natin, boboto ng tama kung, kung hindi dadayain. <laughs> Yun, yun ang problema natin. Kaya ang uh, sinasabi, bakit ako nagsasabi ng resign all? Hindi naman ako, hindi naman ako tao nanggugulo eh. No? Pero pag sinabi mo resign all, ang implikasyon niyan, ang sinasabi mo, yung sistema ng pamumulitika at politikang umiiral, hindi nalalabas ang katotohanan. Hindi nalalabas ang kung ano ang kagustuhan ng ating sambayanan. Ang mga pagbabagong iniisip at nararamdaman ng ating lipunan ay hindi na mangyayari hanggat hindi natin talaga binabago ang, ang sistemang umiiral ngayon sa ele- electoral system natin. Pagpili <laughs> natin ng mga mamumuno sa atin, yung klase ng politiko na namumuno sa atin. These are, these are important questions na alam na ng mga kababayan natin kung anong isasagot dyan. Kaya lamang mali ang sistema. Kailangan baguhin. Yung sinasabi nating resign all. Ang ibig sabihin niyan, hindi naman sa pinagdududahan natin ang lahat. Ang sinasabi lang, baguhin na natin ang sistema, ang pamamaraan ng pagpili. Kung hindi, kahit anong gawin ng ating mga kababayan, galit na galit man yan, walang mangyayari.
Opo, at uh, mapapasana all na lang yung ilan sa ating mga kababayan dahil may mga bansa na kahit bago pa lang, halimbawa na iluklok sa pwesto, na sangkot sa kontrobersya, kaya nilang mapababa agad eh. No? Meron silang mga proseso, like halimbawa doon sa Thailand, hindi pa umiinit yung puwet ng uh, kanilang naging pinuno, napalitan na. Dito sa atin, it's either mag-aantay ka pa ng every three years, every uh, six years, bago mapalitan yung uh, nakikita mo. Uh, masyadong uh, mahaba. Kung ipapa-impeach naman siya, masyado ring mahaba. Kung kakasuhan, mahaba rin. So, uh, kumbaga, minsan, pagdating na ng election, nagiging mabait para makuha ulit yung uh, simpatya ng uh, taong bayan, mahahalala ulit. Meron pa ba tayong pag-asa na magaya ng kagan- ganong klase ng sistema?
Ay, <laughs> alam mo kasi, ito, bihira itong nangyayari sa atin ngayon. Ano? Alam mo, dito sa atin, tama ka. Wala sa sistema natin yung pagka ayaw na ng taong bayan na wala na ng tiwala, eh, pwede mong tanggalin. Wala sa sistema natin yan. Nangangailangan pa tayo ng rebolusyon. <laughs> Kaya ito, ngayon, ang maganda sa nangyayari sa bayan natin. Dalawang bagay. Una, napatunayan natin na ang Pilipino pwedeng magrevolusyon ng walang violence. No? Yan, napaka-importante yan. At palagay ko, iyan pa rin ang laging hinahangad ng ating kababayan na kung sakalit may gagawin tayo, walang violence. Walang sakitan, no? Number one yan. Number two, mukhang darating na ulit Ang isang rebolusyon sa Pilipinas. Alam mo, ang rebolusyon o kaya yung tinatawag nating people power, yan ang form ng ating uh, rebolusyon eh. Yeah, standard na natin ngayon na naipakita natin sa daigdig. Dumarating na yan nang walang nakakapigil. Hindi pwedeng pigilin niya kasi nagbubuhat na yan sa puso at damdamin ng ating mga kababayan. Kapag nabuo yung tinatawag na national sentiment, kahit saan panig ng daigdig, national sentiment means that the entire nation, buong lipunan, kikilos na. Magpapakita na ng kanilang damdamin uh, publicly. Yan ang people power, no? Eh ako natutuwa at nais kong ibalita sa mga <laughs> hindi pa nakakadinig, ang people power nahandya na sa pintuan ng Malacanang. Darating na yan. Ngayon, ingatan natin. Samantalahin natin na kung magkakaroon tayo ng people power, magkakaroon ng tunay na pagbabago, ay ayusin natin. Paghandaan natin. Huwag yung, ang pinaghahandaan lang natin ay marami tayo sa kalsada. Dapat may mga nag-iisip na, ay kung manalo tayo, paano? Anong klaseng electoral system ang nararapat natin gawin? Ano-ano mga new policies para sa darating at susunod na gobyerno ang ating pinag-iisipan? Dapat may grupo na na nagpaplano niyan. Dalawang <laughs> bagay ang dapat nating iniintindi. Yung paano maging matagumpay ang people power at kung paano natin isasaayos ang bulok na sistema ng ating pamahalaan sa kasalukuyan.
Opo.
Dapat niyang pinaplano na ngayon pa lang.
Sa mga sa mga ganap po ngayon, um, Secretary, yung yung uh, panawagan na magkaroon tayo ng pagbabago ng ating konstitusyon, napapanahon na ba? Kasi uh, nabubuksan lagi itong mga issue nito every time na meron tayong uh, problemang kinakaharap, may nakikita kumbaga parang butas or parang uh, medyo mahina ito, palalakasin natin. Pero still, eh, kasi parang masyado nang divisive yung uh, uh, pangyayari. No? Uh, na, marami ng division ang nangyayari, marami mga sariling uh, interest, kaya hindi mo mapagkakatiwalaan. O ito bang gagalaw sa ating konstitusyon? Talaga bang ito yung gagawin niya? Or baka sariling benepisyo rin niya? So, nandun tayo sa point na kahit, halimbawa, dito sa mga panawagan na magka, magkaisa para sa paglaban sa korupsyon, meron ding kanya-kanyang uh, interest eh. So, meron bang chance yan na magkaisa talaga at para mapagplanuhan? Kasi kung hindi magkakaisa, Uh, apektado pa rin yung uh, takbo ng ating uh, bansa. Mapa- matatanggal mo nga, halimbawa, kung gusto niyo talagang baguhin yung uh, uh, namumuno ngayon, eh, yung susunod ba namumuno, matitiyak mo ba? Baka eh, hindi rin magugustuhan, or yung pamamaraan ba, nandun ba sa uh, polisiya natin, sa batas, sa konstitusyon natin, yung uh, mali, yung kasabay din dapat na uh, baguhin?
Kaya nga, kaya nga ako personally, pinopropose ko, magkaroon muna tayo ng transition period, no? Isang transition na magkakaroon ng transition government para ito mga agam-agam na ganito, no? Para ilinaw lang natin, gusto natin magkasundo sa rally, gusto natin magkasundo-sundo. Eh wala naman tayong formula eh. Kaya dahan-dahan sana, medyo lagyan natin ng formula yung, tatawagin natin formula of change. And the first step is regime change at saka paglalagay muna ng transition government. Yung tinatawag nating pagbabago ng konstitusyon. Tama ang ating mga kababayan na magduda. Eh kasi kung gagawa tayo ng constitution according to the prevailing system, eh either mag-constitutional convention tayo o magkaroon tayo ng ano ba yun, yung kongreso gagawin natin, siyang gagawa ng, ng uh, constitution. Eh yun ang mga pinagdududahan natin paano. Kaya kailangan magkaroon muna tayo ng transition government. Yung transition government, kung i-recall lang natin ang ating kasaysayan, parang yun ang ginawa ng ating EDSA People Power eh. Nagkaroon muna ng parang transition period ng mga steps na nakita natin. Unang-una, binago ang konstitusyon. Ang gumawa, gumawa ng isang constitutional commission, no, hindi, hindi constitutional convention. Dahil alam ng mga nagrevolusyon na pag constitutional convention at tatawagin mo yung mga nasa pwesto. Kaya yan, lessons learned yan sa kasaysayan natin. Ang ginawa ng una natin people power, nagbago tayo ng charter. Nagbinago natin ang ating electoral system para kung mag-people by plebiscite tayo na i-approve yung constitution, tama na yung electoral system. Number two, uh, tinanggal natin lahat. <laughs> Senado, Kongreso, pati nga Supreme Court. Resign all eh, ang nangyari, di ba? Pinapaalala ko lang yun, kaya ako nagre- nagre-recommend ng resign all. Kailangan natin isang transition government na mag, magsusupervise kung paano mangyayari yan. Ang atin lang, dapat tignan mabuti, yung transition government natin, ay wag namang, <laughs> wag namang mawili na silang nakaupo sa pwesto. Ang isa sa mga fundamental na gagawin niya, bagong electoral system, yung transition government, para tumawag ng eleksyon. Na sana mga tamang leader na ang uupo sa atin. Pag na-elect na natin ang, ini, ang talagang pinagdesisyonan ng taong bayan na magiging tamang leader ng bansa, dissolve na yung transition government.
Opo, opo.
Yung mga iniisip natin changes, yung mga yan, preparatory yan, new electoral system, bagong konstitusyon, no? Pag, uh, paglilinis ng bureaucracy, mga ganyang bagay, yan ang gagawin ng transition government.
Mm-mm.
Pero yung pananaw sa kinabukasan, no? Sino talaga magpapatakbo ng ating gobyerno? Yan ay ibibigyan puang lang yan ng transition government.
Opo.
At pagkatapos dyan, yung na- naka-elect na magpapatakbo ng gobyerno.
Opo. Sir, bilang panghuli na lang mula sa akin, nandun din yung agam-agam. Pag-usapan natin yung agam-agam. Meron ding mga agam-agam na baka may impluwensya din mula sa mga banyaga at pwedeng samantalahin itong mga pangyayari or uh, ay, samantalahin o palalain pa para maiayon dun sa kanilang uh, uh, gustong uh, maging naratibo. Uh, posible po ba yan? Uh, nangyayari ba yan sa tingin niyo po sa kasalukuyan?
Ay, ay alam mo, may kakayahan kasi kung merong yung mga bansa, huwag natin banggitin, na nagkakaroon ng interes sa ating bayan, mayroon silang kakayahan para i-manipulate, for example, ang ating mga eleksyon. Mayroon silang kakayahan na para baga, baguhin yung mga pinag-uusapan dito sa bayan natin. Nandiyan lahat yan. Kaya lang nagtitiwala ako sa mga kababayan natin na baka naman kaya nating uh, idepensa ang sarili natin sa ganyan, no? Pero ang pinaka-importante, kung ang pinagdududahan natin na maaaring makipag-ugnayan doon sa mga sinasabi ng mga ibang bansa, ay gobyerno natin mismo. Kaya kailangan palitan na. Palitan na muna. Magkaroon tayo ng bagong gobyerno at pakiusap sa ating mga kababayan. Suportahan natin ang mga inisyatiba na unang-una, babaguhin ang gobyerno. Pangalawa, gagawin yung mga repair job na kailangan para sa bayan natin. Pangatlo, titibayan ng husto ang ating defense, no? Sa sinasabi mo, dahil talaga bilang dating security advisor at saka defense secretary, sinasabi ko na sa iyo, may tangka talagang malinaw na malinaw na may nagtatangka sa bayan natin na tayo ay ilagay sa kanilang impluensya. Meron yan. Kaya hanggat maaga, palitan na natin yung gobyerno natin. Kasi ang gobyerno natin, sa, sa tingin ko ha, hindi ko nila lahat. Parang hindi na alam ang gagawin eh. Kung paano aayusin ang depensa natin.
Ayan, uh, huli na lang, uh, Secretary, kung uh, mag-resign po lahat ng uh, mga opisyal, uh, tulad nga nito mass resignation, sino po sa tingin po ninyo ang dapat mamuno sa ating bansa kung meron po kayong nakikitang unifying factor uh, dito sa ating uh, bansa?
<laughs> So, yan ang talagang pinag-uusapan ng todo ngayon. Sabi lang, kung malinaw lang kung sino papalit, eh di sana tapos na ang revolusyon. Eh pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan hindi iyong uh, hindi kaya nung papalit. No? Hindi yun ang pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan, linawin natin kung saan ihahatid ang taong bayan kung sakali at magwagi tayo, matagal natin yung nasa Malacanang. No, yun ang pinag-uusapan ngayon. Kaya iyan, ang tingin ko dyan, ang mamumuno sa bayan sa simula ay yung mga nagkakasundo-sundo, nag-iisip. Yung mga Nakakaintindi kung paano patatakbuhin ng gobyerno. Nakakaintindi kung anong takbo ng pamumulitika na dapat nating ipalit. No? Yan ang pinag-uusapan sa kasalukuyan. Kaya, sorry ha, hindi ako makakapagbanggit ng pangalan sa ngayon.
Alright, sir.
Dahil baka, baka may magalit sa akin.
<laughs> Anyways, uh, huling mensahe na lamang po ninyo, Secretary, sa ating mga kababayan.
<laughs>
Marami po sila nanonood po sa mga oras na ito.
Ako pinapakiusap sa ating mga kababayan, ah, padating na po tayo sa people power. Pero yan po ay nakasalalay pa rin sa inyong pagsali. No? Kaya inaanyayahan ko po ang lahat ng ating mga kababayan. Sa tingin ko, mukhang ang pinaplano November thirty, magkakaroon ulit tayo ng pagtitipon sa mga kalsada. Kaya iniimbitahan ko po ang ating mga kababayan.